Sama ko na rin tong aking mga olives. Lagay ko na yan lahat. Gusto ko yan sa caldereta eh. Sinong maarte dyan, sabihin, ano ba yung caldereta mo? Puro gulay. Ganun talaga. Ganyan ako magluto. Huwag mo pakialaman luto ko. <laughs> Kaberks! Magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero po. Kumusta na kayong lahat dyan? Andito na naman tayo. Gagawa na naman tayo ng pachamba-chamba. <laughs> Pachamba-chamba na ulam. At ito yung nabili natin. So, bumili yung anak ko ng beef. Beef buto-buto. Sabi niya, pa, i-kaldereta mo naman yan. So, kakaldereta natin to. Yan, buto-buto lang siya. Pero may laman-laman din naman. So, gawin natin. Sisison lang natin. Hugasan ko lang ito muna saglit. So, titimplahan lang muna natin siya saglit. Nilagyan ko lang siya ng uh, season toyo. Lagyan ko rin siya ng konting paminta. Tapos, haluin ko lang siya. Kasi palambutin pa natin yung mga buto-buto na yan. Ilalagay natin siya sa pressure cooker para hindi siya malakas sa gaas. Kung kayo gumagamit ng kahoy para hindi malakas sa kahoy. Tama o tama? Tama! So ito yung ating pressure cooker. Lagay lang natin siya dito sa loob. Marami-rami na rin yung naluto kong mga ano dito. <laughs> Mga putahe. So lagay lang natin yan. Lagyan ko na rin ng konting tubig. Yun, nailak na natin. Kabit na natin. Magkano ko bang nabili tong pressure cooker na to? Alam ko, nabili ko to ng mura kasi may U P na to eh. <laughs> U P na siya dito. <laughs> Itong mukhang to, U P U P na. <laughs> Wala nang gustong bumili. Yun. Tapos set lang natin siya. Set natin siya sa pressure cooker. twenty minutes kasi naka-normal na yan. So, huwag niyong papagalaw sa mga bata yung mga pressure cooker niyo. Alam niyo na yan, pag binuksan yan, sumasabog yan. So, make sure na pag ginamit niyo, nakikisabay naman. Tapos ka na. <laughs> So, make sure pag ginamit niyo yung pressure cooker, kailangan nakabantay kayo or malayo sa mga bata. Naku, pag nagalaw lang ng konti ng mga bata yan, delikado. Okay? Tabi lang muna natin siya dyan. Dyan ka lang muna, ha? Kasi magpe-prepare naman ako ng mga patatas, ng carrots na gagamitin natin para sa ulam natin today. Maya-maya, nandito na yung anak ko. Sigurado gutom na naman yun galing sa trabaho. So, kahit pa paano, kailangan nakapagluto na ako. Siya na nga yung bumili ng ulam. <laughs> Siya na yung bumili ng ulam na yan ng isang araw. Meron pa nga kaming isang video dyan na Ano ba yung tawag dito? Parang beef stroganoff, parang stir fry beef and mushroom. At nandun yun sa, ano, sa Facebook namin, in-upload namin yun doon. Ewan ko kung na-upload ko na yun dito sa YouTube channel. Kung uh, nandito kayo nanonood sa Facebook, paki-follow naman si Chris Kusinero Adventure sa ating YouTube channel. Kung nanonood naman kayo sa YouTube channel, paki-follow naman si Chris Kusinero at iba pa sa ating Facebook page. Okay? Salamat po. Si Chris Kusinero, pagdating sa patatas, hindi ko binabalatan yung patatas. Hinuhugasan ko lang siya talaga. So hugasan ko lang ito mabuti, tapos ikakat na natin. So ito na yung ating mga patatas, hiwain na natin. At hindi ko nababalatan yung mga patatas na to. Ganyan, malalaki na rin para hindi siya madurog kasi minsan pag maliliit yung mga ginagawa ko, nadudurog pa rin siya kahit may balat na siya eh. Isang reason din pala kaya gusto ko may balat para hindi masyadong madurog yung mga patatas. Kasi pag nabalatan yan, konting lambot lang yan, nadudurog na kaagad. Yung mga niluto mo na may sabaw, mga sarsa, nag-iiba na, hindi na malapot, nagmumukha ng mga kalamay, di ba? Tapos hugasan ko lang ulit, tapos ibababad ko siya sa tubig kasi baka umitim na siya kaagad. Paubos na pala yung carrots ko dito sa bahay. Dinadamihan ko talaga yung vegetable kapag magluluto ako para maraming makain na vegetable yung anak ko. Kasi hindi ko makain ng vegetable. Yun, namimili yun ng vegetable eh. So ito na yung ating carrots saka patatas. Ibababad ko lang muna siya. So hindi ko alam kung ano yung mga sangkapan na meron ako dito sa bahay na pwede nating isahog dito sa niluluto natin. Alam ko green peas meron ako dito sa bahay, hanapin ko. Lagyan ko nga ng olives yung aking caldereta. Kumakain ba kayo ng caldereta na may olives? May olives ako dito, lagyan ko ng olives. Wala akong pickles, wala akong yung ibang pwede nating ilagay. Siguro lagyan natin ng cheese whiz mamaya yung caldereta natin para malasang malasa siya. So meron din tayong cheese whiz, bell pepper. Yun. Buti na lang meron pa akong isang bell pepper kahit na medyo slimy na siya. Pwede pa to. Makukuha pa to sa hugas. Ayos. Oh, di ba? Pwedeng pwede pa. Hanap pa ako, baka meron pa rito. Wala na palang bell pepper. Chinek ko na yung ano, chinek ko na yung ref. Dati bumibili ako ng mga bawang, yung buo-buong bawang, yung bilog. Tapos babalatan ko pa. Ngayon hindi na. Ganito na lang. <laughs> Di ba? Nabibili to sa Costco. Uh, magkano ba to? Siguro mga fifteen dollars. Nakalimutan ko na. fifteen, twelve, or seventeen dollars. So in between, fifteen na lang. <laughs> Yan.
Diba? Konting pukpok lang, okay na. Hindi mo na kailangan balatan pa, magkakalat ka pa. Yung balat, kakalat mo na naman. Minsan, pag magwawalis ako dito sa kitchen, puro pinagbalatan ng onion saka ng bawang sa sobrang dami ng balat nila eh. Diba? Ang hirap balatan eh. Mas maganda kung nabalatan na eh. Wala bang sibuyas na nakabalat na tapos yung hindi nasisira agad? <laughs> Kita nyo, nagkalat yung mga balat niya. Oh. Isang sibuyas lang yan pero sangkatutak yung balat niya. Paano pa pagbawang yan? Lagay ko na lahat siguro tong sibuyas na to. Lakihan na rin natin yung hiwa. So ayun mga kaberks, luto na kaya yung ating mga buto-buto. Check natin kung luto na siya. Maingat ako pagka nagbubukas ako nito eh. Oh, diba? Mainit yan. Mababalatan yung mga skin nyo, promise. Kaya mag-iingat kayo pagka nagluluto kayo sa pressure cooker. Marami mga nagluluto na nagbo-vlog dyan na pag gumamit ng pressure cooker, hindi sinasabi yung dapat maingat ka dyan, dapat ganito, dapat ganun. Mamaya magalaw ng mga bata to eh. Diba? Next, meron ako ditong natirang konting tomato sauce. Wala na pala tayong tomato paste at saka tomato sauce. So, para maluto natin yung ating caldereta, gawa na lang tayo ng mix, instant mix na lang. Marami naman ako ditong mga ganito, mga instant mix. Sana meron ako ditong caldereta. Kare-kare, papaitan, sinigang mix, miso, kare-kare. Ano to? Adobo mix, caldereta. Ayun, ayos. Meron pa pala ako isa dito. So, dalawa pa. Tatlo pa. Tatlong caldereta mix pa. So, okay lang. Ayan. Caldereta mix, mamasita. Baka naman, mamasita. <laughs> Di ba? Kahit kulang yung ano nyo, yung mga pangsangkap nyo, pwede nyo gawa ng paraan. Eh. Magkano lang yung caldereta mix? two dollars, three dollars. Diba? So, ayan yung ating mix. Tapos susunod, ito na. Ano na yan? Okay na yan. Ayos. Malambot na ba to? Pakita ko sa inyo kung malambot na. Kung di pa siya malambot, palalambutin pa natin siya. Hindi pa yata. Matigas pa. Parang matigas pa ng ulo eh. Matigas pa nga.
Di pa siya malambot. So mga ten minutes pa. Check na natin kung okay na tong ating pinalambot na beef. Ayun. Malambot na. Pwede na, kaberks. So susunod naman natin, yung pinagprituhan natin ng patatas sa carrots, doon tayo magluluto ng caldereta. I-transfer natin doon sa kabila. Gamit tayo ng butter para mas malinamnam yung ating sabaw mamaya. Sunod na natin yung ating bawang. Inuna ko yung bawang. Saka yung sibuyas. Ayos. Lagay na natin yung ating caldereta buto-buto. Ayun. Ayun. Ayun pa. At ayun pa. Wow. Yung natira kong tomato sauce, lagay na rin natin. Nagluto ko ng, ano ba yon? Chicken afritada nung nakaraan. Ewan ko kung makikita nyo dyan sa mga vlog natin. Ito yung sobra, tinabi ko. O, di nagamit natin ngayon, di ba? Ito ngayon yung caldereta mix. Lagay na rin natin. O, di ba? Panalo. So, medyo matigas-tigas pa yung karne niya. Gagawin natin itong pinagkuluan niya kanina sa pressure cooker. Siyang papalambot natin ng karne. Hanggang sa ma-reduce yung sauce niya mamaya. Mamaya pag na-reduce na yung sauce nito, malambot na to. Lagay na rin natin yung ating mga patatas at carrots. Para lumambot na rin itong mga to.
Sama ko na rin tong aking mga olives. Oh, di ba? Lagay ko na yan lahat. Gusto ko yan sa caldereta eh. Di ba? San ka pa? Ewan ko na lang. Sinong maarte dyan? Sabihin, ano ba yung caldereta mo? Puro gulay. Ganun talaga. Ganyan ako magluto. Huwag mo pakialaman luto ko. <laughs> Lalagyan ko pa sana siya ng cheese. Ito nga ang ating cheese whiz. Pero skip na lang natin tong cheese whiz. Saka na lang. Okay na to. Malasang malasa na to kasi ginamitan ko naman siya ng ito, yung caldereta mix. Palalambutin lang natin yung ating patatas at carrots. Tapos lalagay na natin yung ating green peas at saka bell pepper. Malapit na rin ito maluto. <laughs> Daming gulay, natutuwa naman ako. Yun, matatanggal na sa buto yung ano, yung beef. Malambot na. Lagyan natin to ating mga bell pepper. Wala akong red saka green, okay na yan. Saka itong ating green peas. Ayos! Panalo! Lagyan natin ng maraming marami. Yan! <laughs> Ito nakaberks yung ating caldereta. Dapat dito, uh, chop suey caldereta dahil sobrang dami ng gulay. <laughs> Ganun talaga pagka kulang ang budget, eh damihan na lang natin ng gulay para magkasya sa pamilya natin. Tama o tama? Tama. <laughs> Ano to? Buto na lang to ah. Oh, ay meron pa konting laman. Lagay lang natin yan dyan. <laughs> Ayos. Naku, tuwang-tuwa na naman yung anak ko nito mamaya. Panalong panalo na naman. Gusto niya yung ganyang klase ng ulam eh. Mahilig yun sa mga may sabaw-sabaw. O saka mahilig yun sa patatas. Kaya dinamihan ko yung patatas. Kung meron siyang hilig na vegetable o ano man tawag nyo dyan, eh patatas yun. Mahilig siya talaga sa ganyang klase ng caldereta na maraming patatas. Panalo, di ba? Okay na yan.
Ayos! Susunduin ko na si Angelo sa trabaho niya at palabas na yon para pag-uwi namin mamaya, kakain na kami. Siguradong gutom na gutom na yung anak ko. Kaberks, nandito na ako sa bahay at nasundo ko na si Angelo. Ano nak?
Hello mga kaibigan at kaberks.
Ayun. So kakain na kami. Yan. Hindi ba tayo magra-rice?
Ako hindi ako magra-rice.
So hindi daw kami magra-rice ulit dahil marami ng potato yung aming caldereta. No, nak? Sige nga, nak. Uh, okay, pray muna tayo saglit. Lord, maraming salamat po sa pagkain na inihapag mo sa amin ngayon sa araw na to. At maraming maraming salamat sa mga biyaya na binibigay mo sa amin sa araw-araw. At ikaw na rin ang bahala sa pamilya namin sa Pilipinas at sa lahat ng ating mga kaberks sa buong mundo. In Jesus Christ our Lord, Amen. Amen. So mga kaberks, kain na tayo. Tikman mo nga anak, talaga pinalambot ko yan. Pressure cooker muna, tapos pinakulo ko pa ulit yan.
Eh, malambot ba yung ano, patatas?
Abay, tingnan mo, alam mo naman si Papa mo, pag nagluto ng patatas, eh, lutong Canada, hindi lutong, lutong Angelo na gusto eh, malambot yung patatas.
Ay, tigas yung patatas.
Hmm.
Hindi malambot pala.
Hmm. Okay ba, anak?
Okay. Okay yung patatas.
Eh, yung beef. Okay ba yung beef?
Perfect.
Perfect.
Pwede.
Perfect daw. Perfect, mga kaberks. So, kain na tayo.
Kain na kayo.
Ha?
Kain na kayo.
Kain na nga ako. Paano mga kaberks? Kakain lang muna kami. Diyan lang muna kayo. Manood lang muna kayo, ha? Ubusin mo lahat yung mga patatas na yan. Sa'yo yan. Sa akin naman yung ibang vegetable. Sa akin yung... Na-try mo na ba kumain ng olive?
No?
Try mo. Mm, try mo lang. May buto yan sa loob. Sarap, di ba?
I'm okay.
<laughs> Ayaw niya. Hindi siya pwede maging Italian. <laughs>
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw.